Ngayong araw ay tatalakayin natin ang paksang dula. May pinamagatang Bakit Babae ang Naghuhugas ng Pinggan? Ito ay mula sa Aralin Bilang Siyam, Learning Guidelines bilang Siyam. Bahagi ng Learning Guidelines ang mga tunguhin, gawin natin, alamin natin, sanayin natin, at paglalago. Para sa mga tunguhin, sa katapusan ng talakayan, ang mga scholar ay inaasahang, una, nahihinuha ang pagbasa ng dula. At ikalawa, napaghahambing ang tungkulin ng kababaihan sa kalalakihan noon at ngayon. Bilang bahagi ng pagsisimula, gawin natin. Ito ay pinamagatang Muni Muni. Magbibigay ng katanungan ang guro para na may kaugnayan sa ating paksa. Para sa katanungan, sa palagay mo, ano-ano ang madalas na pinag-aawayan ng mag-asawa at paano nila ito naayos? Ang katanungan ay maaaring malalim o maaaring ito ay hindi ganon ka-sakop ng ating uh, karanasan, no? Subalit maaari natin gamitin ang pagkakataon na ito upang magtanong sa ating mga magulang o mga nakatatanda. Ano nga ba sa kanilang palagay o maaaring iyong maaaring mapulot sa ilan sa mga dahilan bakit nagkakaroon ng pagtatalo ang isang mag-asawa at paano ito naayos? Bilang bahagi ng alamin natin, tumungo na tayo sa ating pagtatalakay na may kaugnayan sa dula. Ito ay pinamagatang Bakit Babae ang Naghuhugas ng Pinggan. Isinasaayos ito para sa dulang kwento ni Professor Nick Agudo at isinalin sa Pilipino ni Binibining Nerissa Sarmiento. Magpapakita tayo ng ilan sa mga buod ng dula at ang kabuuan nito ay mababasa sa inyong learning guidelines bilang siya. Alam mo ba, ang akdang Bakit Babae ang Naghuhugas ng Pinggan ay mula sa maikling kwentong Why Women Wash the Dishes ni Filomena Calandrini. Isinaayos ito sa paraang padula at isinalin sa wikang Filipino. Nagkaroon ito ng iba't ibang bersyon at itinanghal sa mga entablado. Narito ang buod. Ang kwento ay nakapaloob sa naratibo ng mag-asawang Kaugong at Kamaldang. Isang araw ay naisipan ng dalawa na magkaroon ng pustahan kaugnay sa isang pagsubok. Ito ay kung saan sino ang isa sa kanila ang unang magsasalita, ay siya ang tao at talo at maghugas ng kanilang pinggan.
Nang dumating si kum- kumpare, ay napansin niya na hindi nagsasalita ang mag-asawa at nagpatawag ito ng isang kilalang albularyo. Sa pagdating ng albularyo ay ginawa nito ang lahat upang mabalik sa dati ang mag-asawa at makapagsalita. Nakiusyoso ang mga kapitbahay hanggang sa nagdesisyon ng albularyo na ilagay ang mag-asawa sa isang ataul. At hindi nakatiis si Kaldang, si Kamaldang ay nagsalita siya. Nanalo si Kaugong sa pustahan. Mula noon ay hindi na naghugas ng pinggan ang lalaki. Yan ang bahagi ng buod ng ating dula. Maaaring basahin ang kabuuan nito sa inyong learning guidelines bilang siyam. Para sa sanayin natin, basahin ang pabatid ng guro kaugnay sa gawain na ipapasa para sa linggong ito. Bilang bahagi ng paglalago, dula, bakit babae ang naghuhugas ng pinggan? Alam natin na ang dula ay isang anyo ng pampanitikan, no? Sa panlabas na katangian, ang kwento ay isang komedya. Ang binasa nating kwento. Ang mga tauhan ay nakakatawa. Ngunit kung susuriin ito ay may malalim itong mensahe. Una, ang dahilan ng pag-aaway ng mag-asawa. Ito ay may kaugnayan sa paghuhugas ng pinggan. Ito ay maliit na bagay lamang kung tutuusin. Mababaw, kumbaga. Ang nagpapalala sa away mag-asawa ay ang pagrereklamo, paghahanap ng pagkukulang ng bawat isa, at panunumbat ng mga nagawa nila. Tulad ng, lahat ng trabaho ng alila ay ginagawa ko, samantalang ikaw, anong ginagawa mo? Na maaari namang masolusyonan sa pamamagitan ng maayos na pag-uusap at pagkompromiso sa mga hindi na pagkakasunduang bagay. Nariyan din ang usapin ng kasarian na kinakahon ang babae at lalaki sa isang tungkulin dahil lamang sa kanilang kasarian na maaring uh, mabuwag kung bawat isa sa atin ay isusulong ang pagkakapantay-pantay o ang equality at equity. Nawa ay may natutunan ka sa ating naging pagtatalakay, may kaugnayan sa dula. Muli, ako si Ginoong Salvador Fontanilla, guro sa Filipino. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod na araw at iba pang pagtatalakay. Salamat!